Para naman sa ating pabaong pampa-good night, makulit pero cute na bata mula sa Pampanga ang ating tampok ngayong gabi.
Gaya-gaya kasi siya sa kanyang lola.
Yan ang magdadalawang taong gulang na si Jaden. Ginagaya niya ang lakad ng kanyang seventy years old na Lola Estelita. Mula sa pagyuko hanggang sa mga hakbang, kuhang-kuha ng bata.
Nahuli siya ng kanyang lola na aliw na aliw naman sa kanya. Kwento ng mommy ni Jaden, apo na raw sa tuhod ni Lola Estelita si Jaden. Palagi raw ginagaya ng bata ang paglalakad ng kanyang lola.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.